Oh, lumapit ka sa Jimenez Stop ay may kwento. Sa kwento ay may kwenta. Ang tanging pangarap ko'y laging may benta. Sa Jimenez Stop ay may kwento, kwenta at may benta. Yeah, boy. Sa bawat kanto ng barangay ay may mga sari-sari store. Pero hindi lang ito isang tindahan. Ito ay isang entablado o stage ng iba't ibang personalidad. Hindi mo na kailangan lumayo para makakita ng iba't ibang klaseng tao. Lahat ng klase ng customer ay andyan na. Halika, kilalanin natin ang araw-araw na bumubuo sa kwento ng sari-sari store natin. Let's go! Ate, pakuha muna ng patis, suka, at 1/4 na asukal. Pautang muna ha, bukas bayaran ko. Ate, pabili po ng malamig na malamig na bottled water at saka malutong na malutong na chichirya. Ate, wala bang tawad? Wala bang discount? Ano? Tawad naman. Ate, pabili po ng shampoo at conditioner. Pakibilisan, nagmamadali ako eh. Ate, may utang ba ako? Kalimutan ko na eh. Ate, pabili po. Puro coins ang ibabayad ko ha. Hey ate, do you have ice cream? Can I have 3? It's very hot in the Philippines. Oo nga, anak ko, hindi nakikinig. Ate, pabiling 1/4 na asukal. Oo, kasi ayaw nga, hello. Oo, sabi ko nga. Ate, isang yelo. Tsaka isa pong Nestea.
Ate, pabili po ng yosi. Utos lang po ng papa ko. Opo. Pabili ng dalawang pansit canton. Shh, halika. May chika ko sa'yo. Huwag ka na lang maingay, ha. Alam mo ba, nakita ko kanina. Naku, ikaw, huwag ka maingay. Huwag ka maingay. Kaya yung pansit canton ko, bilis. Maya na tayo magchikahan. Nakakatuwa, minsan nakakainis, pero sila ang bumubuo ng ating sari-sari store. Bawat isa may sariling kwento, may sariling arte, at sariling kakulitan. At syempre, sila rin ang bumubuhay sa tindahan araw-araw. Mahalaga ang pasensya at magandang pakikitungo para mapanatili ang mga suki at maayos na relasyon sa lahat ng klase ng customer. Shout out sa mga panggabing Ameni Stoppers na sina Roniel Poblete, Davin Obusan, at Lawrence Basa. Sila ang Team Myla. Yeah boy, Team Myla. Shout out din kay Annie M. Hai. Yeah boy, Annie. Ito si Ma'am Amen, ang inyong Teacher Tindera. Bye! Keep praying. Blessings! Wait! Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe. Kasi nga, pag nag-like, alright. Kapag nag-share, swerte everywhere. At pag nag-subscribe, good vibes. Go!